Hello mga idol, gusto nyo rin bang magkaroon ng offline mode sa Mobile Legends? Naturuan ko kayo. Una, buksan nyo yung ML. Dapat naka-on muna yung data nyo ha. Ayan, magbubukas yan. Tapos, huwag nyo tapusin yung loading. Ayan, tapos patayin yung data. Patayin yung data. Ayan, tapos antay kayo ng isang minuto. Ayan, tapos pag lumabas na to yung reconnecting na yan, exit nyo na yung game. Tapos refresh nyo lang yung cellphone nyo. Tapos buksan nyo na nang naka-off yung connection nyo. Makakapaglaro na kayo ng offline mode sa Mobile Legends. Kung gusto nyo mag-practice ng hero, ayan, kung wala kayong load, gusto nyo lang maglaro, walang wifi, eto pa pwede nyo gawin. Offline mode ng ML. So yun lang, thank you.
Let's get it on. Let's get it on.